Dako na po tayo dito sa um, iba na naman pong issue kasi may kaugnayan pa rin po sa uh, international na mga agency. It's itong uh, Interpol dahil uh, nung nakaraan po ay humingi ng tulong ang Department of Justice sa Interpol upang matunton ang dating kongresista na si Zaldy Co na nasa ibang bansa ngayon na ito nga sangkot umano sa malawakang katiwalian sa mga proyekto ng flood control. Ayon kay Acting Justice Secretary Fredderick Vida, uh, hindi pa rin alam ng mga otoridad kung saan na uh, yung exact location ni Co matapos umalis ng bansa nitong Agosto. Ipinaliwanag ni Vida na hindi maaaring kanselahin ang pasaporte ni Co nang walang utos ng korte at maaari lamang itong gawin kapag may kasong isinampa na. Binigyan din din niya na dapat sundin ang tamang proseso kahit sa mga kasong may matataas na interes ng publiko. Samantala, sinabi ng Office of the Ombudsman na tinangkang ihatid ang utos uh, kay Co para magsumite ng counter affidavit, ngunit tinanggihan ito ng mga taong nasa kanyang tirahan. Sa ilalim ng batas, itinuturing pa rin niya natanggap ang utos na or sa ganitong sitwasyon. Kaugnay dito, attorney, sinabi ni Assistant Ombudsman Jose Dominic Clavano the fourth na maaari pa ring magsumite ng counter affidavit si Co sa pamamagitan ng Embahada ng Pilipinas kung nais niya. Uh, pero itinanggi na kasi, uh, well, matatandaan natin, Attorney Sal, itinanggi na ni Co ang mga paratang at sinabing wala siyang personal na uh, pinakinabangan sa mga proyekto ng SunWest Incorporated. Labing isang aircraft na nagkakahalaga ng uh, mahigit uh, apat na bilyong piso ang umano'y konektado sa kanya ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. So sa inyo pong palagay, Attorney Sal, uh, dapat bang ipagpaliban muna ng uh, pamahalaan itong paghahabol kay Zaldy Co hanggat hindi pa siya natutunton, o dapat na magpatuloy na yung pagsasampa ng kaso upang uh, mapanagot siya kahit na nasa ibang bansa siya through Interpol?
Ganito, ulitin natin yung ating posisyon dyan. Yan si Co, wherever he is, nasa Portugal yan, nasa Spain yan, o nasa ibang bansa, eh napakadali yung pabalikin dito. Ang gagawin mo lang, eh, kakansilahin mo yung pasaporte. Kaya kung magaling yung D F A secretary, ang gagawin niya lang, eh, kansilahin niya. Sabi niya, hindi, didemanda ko. Eh, ano ko i-demanda ka? Di magpa-demanda ka. Kasi kung ako D F A secretary, tatanggalan ko siya ng pasaporte. Kasi pag wala ng pasaporte yan, i-deport yan. Kung nasaan man siyang bansa, eh, dadalhin dito. O i-demanda ko, di-demanda mo ko. Ano naman ko, i-demanda mo ko, di kulong mo ko. Basta nakabalik yan dito. Pangalawa, kung ayaw mo naman mademanda, madali pa rin. Anong gagawin? Yung gobyerno, yung D O J, O yung ombudsman na yan, sa halip na mga publisidad ang ginagawa nyo, file-an nyo na ng kaso kaagad, karaka-raka, para magkaroon na ng preliminary investigation, madali lang yan, magkaroon na ng determination ng probable cause para maisampa ng formal sa hukuman. At ang hukuman immediately magkakaroon ng order to arrest, warrant of arrest. At pag meron na, yung D F A, pwede nang ikansila. Hindi na matatakot yung D F A secretary. Eh, hihina-hina, kadali-dali lang yan. Kasi nga, pinagtatakpan nyo pa rin. Yan ang katotohanan dyan. Pinagtatakpan nyo. Ayaw nyong paarestuin, ayaw nyong pakansila. Kasi natatakot kayo, pag nakarating yan dito, marami pang ngangalanan yan, hindi lamang siya. Baka kung saan-saan pa umabot, yun ang kinakatakutan nyo.
Kaya nga, Attorney Sal, baka madawit na yung mga, baka may hindi pa nababanggit, Attorney Sal, na mabanggit ni Zaldy Co kapag uh, ginawa na yon ng D O J.